Okay, muli magandang araw mga ka-aquaponics. So nandito pa rin tayo sa ating topic, ano, pero ito continuation na to. So ako nga pala once again si Ferd sa Aquaponics Quezon City. Okay, so itutuloy na natin, ano. So anyway, so dito pa rin tayo sa from fish tank. Pagka nag-overflow ang tubig diyan, so pagka pumasok diyan yung tubig na galing sa ilalim, yung maruming tubig, no, galing sa floor bed ng fish tank natin. So aakyat dito. Ayan, so mag-overflow ngayon siya papalabas, no? So of course, ang pupuntahan niyan dalawa lang. So kaliwa or kanan. Dito sa may papuntang kaliwa, so dediretso ngayon siya dito sa gravel grow beds natin, no? And then ito naman sa kanan, so dediretso siya saan naman? Papunta na ngayon siya sa mga filtration natin. So we have several stages of filtration. Okay? So di bale, di-discuss natin yan ano ng maigi, yung kung ano yung laman ba ng filtration natin tsaka yung gamit ng several stages ng filtrations natin. Okay? Now, so again, ang gamit pa rin natin dito hanggang sa filtration natin is yung 2 inches blue pipes, no? 2 inches blue pipes na o PVC blue pipes na ano na tubo, no? Okay. Now, dito muna tayo sa ano, pagdating dito sa gravel grow beds, no? Okay, now dito sa gravel grow beds, ano ba ang pinagkaiba nito kaysa sa dito, no, sa ano natin dito sa merong filtration o yung tinatawag na DWC. Di ba, hindi pa nakaset up itong DWC natin kasi di-discuss pa natin 'yan. Okay? Kaya medyo hindi ko pa siya binubuo. So medyo nakakalas pa kasi pag diniscuss natin yan, lahat yan, pati yung ilalim niyan, i-discuss ko sa inyo. Okay? Now, dito sa gravel grow bed natin, kaya tinawag na gravel grow bed kasi ayan, puro graba ang mga nasa ano ang laman nitong grow bed na ito, no? So gaano ba kalaki itong grow beds na to? Ayan. Okay, so siguro mga nasa 12 ano yan, nasa 12 inches, 10 to 12 inches, no? Ito yung ibabaw ng IBC tank natin na pinutol, no? So sabi ko nga sa inyo, dalawa yung IBC tank natin. Yung isa, ayan, gagawin nating fish tank, buo. So buo pero tinanggal natin yung nasa ibabaw. Halos ibabaw lang ang tinanggal natin yung takip. Ngayon, yung isa naman, chinap-chop natin para una, maging gravel grow bed at saka maging DWC grow beds natin.
at maging sump tank. So wag nyo munang isipin yon kasi di-discuss natin talaga yon, ano? Ngayon, pasensya na kayo sa ingay, no? Nandito ako sa rooftop, medyo maingay, no? Okay, ngayon dito sa gravel grow beds, ano ba ang tinatanim natin dito? Ang tinatanim natin dito, ito yung mga fruit-bearing crops. Halimbawa, yung mga maliliit lang na puno, no? So hindi leafy greens ang tinatanim natin dito. So halimbawa, puno ng sili, bell pepper, kamatis, talong. Ayan. So, mga ganon ang tinatanim natin kasi lumalaki sila na parang puno, na maliliit na puno. Ngayon, itong gravel grow bed, sila yung humahawak sa ugat at saka doon sa katawan ng mga maliliit na fruit-bearing crops na yon. So, kung sa DWC natin ilalagay yung mga puno ng talong, puno ng sili, hindi kakayanin ng DWC yun kasi may float raft yun eh. Lulubog yun kasi bumibigat ng bumibigat. Samantalang dito, kayang-kayang hawakan, no? Yung ugat at saka yung katawan ng puno. Okay? Now, dito, ang theory naman dito sa gravel grow bed, no, is yung tinatawag na bell siphon or yung tinatawag na flood and drain. Ibig sabihin, flood and drain is habang may lumalabas na tubig dito, ayan, lumalabas yung tubig dyan, ano? So, pupunuin muna dito sa level na to, ayan. So, unti-unting mapupuno yan ng tubig. So, pag na-reach na isang level, bigla ngayong, dahil dun sa bell siphon theory, bigla niya ngayong ilalabas yung maraming tubig diyan. Kaya hindi malulunod yung mga puno na nandito o yung mga ugat. Kaya flood and drain, ifa-flood niya muna, pagkatapos ide-drain niya ng mabilis yung tubig. So nakakahinga na mabuti yung ugat ng mga fruit-bearing crops natin. Okay? So makikita nyo, eto yung bell siphon natin, dalawa yan. Don't worry, di-discuss din natin yan mabuti, no? Ayan, so dalawa yan ang nilagay ko kasi syempre baka mamaya pumalya yung isa, hindi natin masisiguro na 24 hours na gumagana yan. Minsan may pagkakataon na pumapalya, aapaw ang tubig dyan. Pag umapaw ang tubig dyan, mauubos yung tubig <laughs> natin sa buong system kasi aapaw yung tubig pag hindi nag-drain yan, no? So naniniguro lang ako na yung isa nag-overflow or yung isa, kapag pumalya yung isa, meron pa tayong isa. Okay, bell siphon, no, na para mag-work yung flood and drain system natin na gravel grow beds, no? Ngayon, marami tayong i-discuss pa tungkol dito, no? Yung kung bakit kung anong pinagkaiba nito, kung ito bang mga gravel beds na ito eh parang filter na rin siya or hindi, or kung ano ba siya, no? So marami tayong i-discuss tungkol dito. Kaya huwag tayong masyadong magmadali. Basta't ano, antabay lang tayo rito sa ano natin, sa discussion natin, no? May mga times na baka mag-live ako and yung mga questions nyo pwede nyong i-post, no? Pwede nyong i-comment at huwag kayong mag-alala, sasagutin natin 'yan. Okay? Now, so eto yung sump tank. So sa i-discuss din natin 'yan very soon, and of course, lalong-lalo na itong filtration natin. Itong filtration natin, ito yung parang pinaka-heart ng ano natin ng DWC o Deep Water Culture na tinatawag na ano sa flow trough, no? Yung sa DWC grow beds natin para sa mga leafy greens. Marami tayong pag-uusapan tungkol diyan. Okay? So sa ngayon, yun lang muna, no? Pero eto nga pala, no, ito yung connector natin. So yung sinabi ko nga pala na bakit parehong dapat iisa lang yung brand nila, katulad nito. Ito, ang tatak nito is Unidex. Ayan, nababasa nyo ba? Ayan, Unidex. Ayan, pagka Unidex is Unidex lang talaga dapat. Huwag kayong kukuha ng ibang brand. O bago kayo bumili, itetestingin nyo muna. Baka mamaya eh may isang brand na Moldex yata yon ang tatak, no? So hindi nagmamatch dito sa Unidex. So it's either maluwag or sobrang sikip. So napakahirap. So it's talagang hindi pwedeng hindi papasok yon, no? Okay? So anyway, so yun lang muna, and sana makita ko yung mga tanong nyo, no? Mag-comment lang kayo, sasagutin natin yung mga katanungan nyo. Basta't unti-untiin lang natin, huwag kayong magmamadali na matuto kasi lahat yan, tapos panoorin nyo ng panoorin yung video hanggang sa ma-digest nyo yung mga tinuturo ko. Marami pa tayong pag-uusapan dyan. Okay, so hindi pa tayo nangangalahati. Okay, so salamat at mag-like lang kayo, i-follow nyo lang ako para updated kayo sa mga videos natin. Okay, so maraming maraming salamat.